Yan yung reality ng ating cynical politics, 'di ba?
Hmm.
No? Sa ngayon papunta sa midterm, no? Ang pinaka-powerful yung incumbency na lagi nating sinasabi.
Mhm.
Nandun ang resources eh, nandun ang kapangyarihan eh, nandun yung mga institusyon katulad ng COMELEC, di ba? Kaya ingat ka kung lalaban ka o kokontra ka sa incumbent na gobyerno at saka presidente at saka ruling coalition, no?
Mhm.
Dahil para kang bubunggo sa pader eh, no?
Mhm.
Kaya talagang mauubos yung sumusuporta kay Vice President Sara Duterte, no?
Mhm.
Pero kung mag-survive siya beyond the midterms, magbabago yung complexion ng politika. Dahil kung mag-survive siya at manatili siyang mataas, sa kanya mag-gravitate ngayon going into 2028.
Hmm. Oo, yung mga balibingan na 'yan, oo.
But then oo.
Pero nakikita natin ngayon dahil hindi siya Teflon katulad ng kanyang tatay, eh tinatamaan na siya, bumababa na siya. At tingin ko, during the midterms, after the midterms, ay siya ay magiging significantly vulnerable, significantly damaged, no?
Mm. Mm.
Hmm.
Pero kung mag-survive siya at mataas pa rin siya going into the midterm, pwedeng bumalik sa kanya yung ibang mga hindi na niya kasama ngayon.
Hmm.
Dahil yan naman ang politika, di ba, Michael?
Mhm.
Oo, talunan, eh, hmm.
Di ba? Oo, kung saan yung pondo, kung nasaan yung kapangyarihan, parang magnet yan eh. Doon mapupunta yan, no?
Oo nga. Yung ating mga kagalang-galang na
Oo.
Hindi parang
politiko, oo, hmm.
Yung si Michael, yung magnetism kasi niya iba eh.
remember
Oo, mm.
Hindi mga politiko yung dumidikit kay Michael. Hindi ko alam kung yung dumidikit, no?
Ay, sorry po. <chuckles> Huwag gano'n, oo.
Naiinggit nga ako kay Michael eh, dahil wala akong ganyang klaseng magnet eh.
Huwag gano'n. Oo,
No?
<laughs> Remember
eh, buksan mo lang ang puso mo. Oo, oh, sorry, oh.
not so long ago si VP Sara had a very ano, talaga yung impluwensya niya over the congressman, napatalsik niya yung isang House Speaker,
Hmm. Mm, na hindi
Speaker.
hindi po ba?
man lang siya national.
Not so long ago. And ngayon, 'di ba, parang walang naninindigan para sa kanya.
Oo. Yes. Kaya nga sabi ko kanina, Ina, cautionary tale.
How things change.
Huwag ka
Mm.
Mhm.
masyadong maniniwala sa iyong sariling propaganda. First rule of politics, di ba?
Hmm.
Mhm.
'Yan, oo, mm.
Yan yung unang, kwan eh, yan yung unang napakahalagang weakness eh, ng mga politiko na nasa kapangyarihan.
Mm.
Hubris!
Mm.
Hmm.
Hubris, no? Walang circumspection. Akala nila forever sila na nasa kapangyarihan.
Mm.